Christina.
Baba mo na agad ako. Mangungulit pa nga.
Ang bagal mo eh.
Magpa-picture lang ako sa imo. Pa-picture lang ako sa imo. Hindi ako mag-ano, mag-entertain sa iyo lang.
Asan ka ngayon, Yona?
Nasa ibang bansa po.
Saan sa ibang bansa?
Sa Saudi po.
Mm. Ganun pa rin, single?
Yeah, ganun pa rin. Hindi pa rin nagbago.
Oo. Oo.
Oo. Hindi nga, pa-picture na lang ako sa'yo, tapos baba na ako.
Mm.
Sungit mo.
Baba ka na?
Oo.
O bakit? Masungit pero bumalik. <laughs>
Siyempre, idol ko kayo. Kung di lang kita idol, hindi na ako babalik dito. Sige na, kayo magpa-picture.
Ang bagal mo kasi.
Hindi, ko naman kasi tagal-tagal mo rin eh.
Uh,
Pero, sige na.
Patutututututututot. Oh. <laughs>
Picture nga lang ako.
Magpapalambing talaga ba, guys? Magpapalambing talaga ba?
Magpa- Magpapapicture nga lang ako dahil mo sinasabi.
Galit ka?
Hindi, konti lang. Medyo slight lang.
Yeah. <laughs> Mm. Ang tagal mo nang oh, ano dito ah, hindi nadalaw sa live ko. Eh, wala pa bang uh, nagparamdam sa'yo?
Oo, wala pa. Ngayon lang ulit ako nag... Ano, kasi ang sungit-sungit mo kasi.
Mm.
Papicture nga lang ako.
<laughs>
Ang sungit-sungit mo.
Eh, ang tanong ko na susungitan ka sa akin, pero bakit bumabalik ka pa?
Eh kasi gusto ko papicture lang sa'yo. Ano ka?
Picture lang?
Oo.
Opportunity mo na to.
Oh.
Sagarin mo na.
Sige na.
Ayaw. <laughs>
Ayusin mo kasi marami pang aakyat sa live mo. Sige na. Picture lang ako.
Picture lang, wala nang iba. Uy.
Ano bang gusto ko? Ano mo?
Hindi, tinatanong nga kasi kita kasi malay mo, di ba, may chance o may pagkakataon, eh, bigay natin.
Ano ba?
Abo?
Wala na na iba.
<laughs> Ano?
Magpa-picture lang ko sa'yo mo kay idol-idol baga kita.
Ah, idol mo ko.
Oo. Pero ang sungit-sungit mo talaga, kahit kailan.
Ano, style ko lang yan. Siyempre, para ano ba, ma, kumbaga, kakaroon ka ng inter- ano bang meron kay host ba't ang suplado nito? Di ba?
Napaisip ko tuloy na bakla ka.
Bakla kung iyutin kaya kita. <laughs> Animal ka.
Wag, bata pa ako.
Hi, Miss Irene.
Bata pa ako. Hindi pa pwede.
Ang pa, ako, wag mo subukan, baka. Ma.
Yabang-yabang mo, maliit naman yan sa'yo. Alam mo, laki-laki para sabihin mo akong iyutin mo ako.
Ha? Kapag suplado, bakla ka agad.
Eh, kasi, eh, liit-liit naman yan, tapos mangingiyot ka pa.
Baka gusto mo paslakan ko yung bibig mo. <laughs> Ano eh?
Ng ano? Ng mic? Pwede naman pag mic.
Mm, gusto mo may buhok-buhok? <laughs>
Yes. Ayos mo. Ayusin mo muna yan bago mo iplas, ipaslak. Baka mamaya maiwan pa sa bibig ko yung buhok ng ano mo eh.
Ay, gusto din. <laughs>
Uy, sige na, magpicture na ko ba?
Ano? Wala na, picture lang.
Oh, picture tapos with kissing.
Ah, gusto mo yung may kiss-kiss, gano'n.
Ayusin mo naman kasi.
Nagulat ako sa sinabi niya, guys.
Dahan-dahan.
Sabi niya daw, bakla daw ako.
Dahan-dahan ba? Dahan-dahan.
Bakit mo nasabing bakla ako?
Kasi ang sungit-sungit mo.
Bakit pag nagsusungit, bakla ka agad?
Tapos, mag magbilang-bilang ka pa, one, two. Tapos, binababa ako. Ayaw talaga nito magpa-picture sa akin, oy.
Gano'n talaga kaya, one, two. <laughs>
Hindi naman dahan-dahan na. Yun na, open cam ka. Hindi, yun, open cam ka.
Ay, guys, nagpapalambing talaga, guys, oh. Ang hirap talaga ba?
Bakla-bakla ka naman kasi. Bakla-bakla mo, sungit-sungit mo.
Kailan ka ba uwi ng Pilipinas?
Bakit? Excited ka naman?
Hindi, para hindi ka na makabalik sa ibang bansa.
Excited!
<laughs> Ah.
Ah, depende na. Pag gusto mo na magpakain, ay magpakain, este. Mag-ano ba? Kung gusto ko nang mag-asawa, saka na ako uwi.
Mm, sige.
Pero magpicture na ako! Ang tagal na ako magpicture sa'yo. I-kiss mo kasi ako.
Kala mo yung parang ginagalaw yung ano niyo ba? <laughs> Ni Mel.
Bakit hindi mo kasi ako i-kiss? I-kiss mo ako. <laughs> Kiss. Mm, mm, mm. Wait lang. Wait, wait. Hindi ako nakahingi.
Grabe naman yung mm, mm, mm.
Wait, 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 wait. Isa pa, isa pa, isa pa. Kiss, kiss.
<clears throat> Hindi ako makahinga sa'yo, animal ka. <clears throat>
Ito.
Ano?
Ah.
Hmm.
Mm, mm.
<laughs> Ba't kasi may tunog?
Ayaw din. Bakit ka umuungol?
Yung tunog, mm, mm. Akala mo yung parang nagsusupsop ka ng suso ba?
Bakit ka Bakit ka kasi umuungol? Eh, sabi ko lang naman, oh.
O, eh, sabi mo, mm, mm. Ano, lumulunok ka ba?
Mm.
<laughs> May bawal dumila dito, bawal dumila ah.
Sige na kasi marami. Uy, hindi ako dumidila.
Hindi, sinasabi ko lang.
Ah, okay. Alam ko naman yun.
Mm.
Nirespeto pa naman kita kahit konti. Wait lang.
Kahit konti. <laughs> Ah, sige na, sige na. Mm.
Sige. Sige na, sina. Ow!
<laughs>
Baba na ako. Thank you.
Ha?
Baba na ako kay nagnginig-nginig na ako.
<laughs> Uy, nagbablush ka, day.
Eh, ang pangit mo kasi magaling. Ayusin mo.
Ah, ang pangit ko humalik. Gusto mo?
Ayusin mo. Yung, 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 yung.
<laughs>
Ayusin mo. Yung uso mo. Ayusin mo.
Ah, ito na. Ay, di ba? <laughs> May tunog. <laughs> Gagi, ganyan ka pala kaingay. Hindi ba ka? Uh. Sige na.
Ayusin mo kasi. Sige na, sige na. Bye-bye na.
<clears throat>
Thank you.
Parang sumisisid eh, no?
Bakit?
<laughs>
Bakit hirap na hirap ako halikan ka? Ano pang ginagawa mo? Ayusin mo naman. Wala, walang perfect.
Sabi, gina ginaganyan ko na nga yung bibig ko. Tapos ikaw dito kay... Ah, dito ba bibig ko? Ba't sa panga ka umalik? <laughs>
Ang haba-haba kasi ng uso mo, ayusin mo naman.
Ang tulis nga ng uso mo eh.
Ano Hindi yan ay.
Oo. <laughs>
Hindi na perfect yun. Saan ba? Dito?
Bakit?
Hindi mo kasi napiperfect yung kiss mo. Ayusin mo naman, ay.
<laughs> Ah, ito na.
Idura mo muna yung laway mo.
Dinura ko nga kasi dinuraan mo eh.
Hindi naman.
Ah, ito na.
Eh, oh, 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 oh. Wait lang kay may ulongol pa. Wait, saan ba ako? Ito ba? Um, mm. <clears throat>
<laughs>
Itaas mo pa ng konti. Parang gumagano'n ako eh.
Ewan ko sa'yo kasi ba't sa baba ka kasi?
Ah, okay.
Oy, nakarami ka na talaga yun ah.
Ako dapat Eh, kulang pa. Dito pa, dito, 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 dito.
Ay, kuya magalik oh.
Ah, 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 ah. Oh, oh. <laughs> Baba na ako. Baba na ako. Diba? Akit na sila. Baba na ako. Pero okay na yun. Masarap. Sige na. Na-feel ko.
Ano?
Na-feel ko.
Na-feel mo ang?
Yung ko.
<laughs> Ano pakiramdam?
Ah, mainit. Malambot. Tapos, malaki yung labi mo. Pero masarap. Okay na yun kaysa wala.
Parang totoo. <laughs>
Pero okay na yun. Kay masarap po ba? Pero ikis mo din ako dito. Ako mo ikis mo dito.
Natutulala ako sa'yo.
Ikis mo nga ako dito.
Hmm.
Kiss mo. Dito, dito. Sige, sige. Bira pa. Isa pa. Isa pa. Mm. Oh. Mm. Mainit-init. <laughs> Mainit-init.
Nga. <laughs> Grabe naman 'tong boy na mano ko ba?
Sige na. Bye-bye na kay Maray babag na.
Masaya dito, masaya.
Oo, masaya. Hindi lang masaya, masarap ka. Masarap kang
Ah, ah. <laughs>
Hindi lang masaya, masarap siyang humalik. Kaya subukan nyo na. Kasi lasang magic sarap yan. Sige na.
Mhm. Ay, thank you, Yuna.
Sige, thank you din. Bye-bye.
Bye-bye. Grabe.